Ayan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat kahit na medyo maulan dito sa aking binisitang poultry. Ayan, masyado pong maulan. Ayan po, medyo makulimlim ang panahon. Kaya ang mga sisiw po ay kailangan ay balot na balot. Ayan oh. Ayan, balot na balot po yan. Para hindi po sila pasukin ng lamig. Yan, hanggang doon sa dulo. Ayan. Na kailangan talaga po ay maganda ang pagkakabalot ng ano. Ayan. Yan, tingnan naman po natin yung kanyang mga sisiw kasi pinabisita niya kung okay lang daw yung kanyang proseso ng pagbi-breed. Ayan po mga kabroiler, ang kanyang napakaraming chicks. Ayan. Talagang yan po ay balot na balot kasi paiba-iba ang panahon. Ayan. Hindi po tayo makaakyat at medyo mataas po ang pwesto ng mga sisiw niya. Ayan po, napakaliliksi po niya. Ayan. Kakukuha lang po niyan kahapon, Friday. Ayan po. Tinatanong niya po sa akin kung okay lang daw yung taas ng ilaw. Ayan. Kasi para maiwasan din ang sobrang init. Magiging source din po yun ng halak. Kasi hahapuin po sila kapag sobrang taas ng sobrang baba ng ilaw. Ayan. Iba-iba po kasi kami ng proseso ng pag-brooding. Katulad po nito. Wala, hindi na po siya gumagamit ng ipa. Ayan, depende na rin po kasi yun sa klima. Kasi dito po sa bayan, hindi po ganun talaga siya kalamig. Hindi po katulad doon sa amin, sa bukid na talagang sobrang lamig. Kaya kinakailangan po ay may ipa. Ayan, dito po okay lang. Saka sa painom naman po, okay naman po yung painom niya. Hindi masyadong marami. Ayan.
Ayan po, lahat po ay maliliksi. Yan po ay 600 pieces. Ayan. Talagang madami po siyang heater. Kasi kailangan po ay maraming heater para hindi lamigin ang mga sisiw. Ayan, sa patuka naman po, okay naman po ang patuka niya. Ayan, ang patuka niya. Ayan, ang gamit po niya ay Integra 1000. Yan po ang kanyang patuka. Ayan. Ang painom naman niya po ay Ambroxetil. Yun po ang kanyang ginagamit para sa antibacterial. Ayan. Okay naman po ang proseso niya sa painom ng mga gamot. Saka sa patuka, okay naman po. Ayan. Ayan, maraming maraming salamat po sa muling panonood ng aking video. Sana ay may napulot po kayong kaunting kaalaman about sa bagong dating na sisiw. Ayan. Talagang napakainit po dito sa loob. Damang-dama po. Ayan. Huwag pong kalilimutang mag-subscribe, like and share. At pindutin po ang notification bell para sa mga bagong videos. Ayan po. Isang maulang araw po sa ating lahat.